Magandang araw mga ka-showbiz! Isa na namang mainit na balita ang pag-uusapan natin ngayon. Ito ang Kita-Kits Showbiz at welcome sa ating Showbiz News Update. Sa ating top story, isang kontrobersyal na insidente ang kinasasangkutan ng Sparkle artist na si Sandro Muhlach laban sa dalawang independent contractors ng G M A Network. Ayon sa pahayag ng G M A Network ngayong Huwebes, nagsampa ng reklamo si Sandro laban kina Jojo Nones at Richard Cruz. Sa isang pahayag, sinabi ng G M A Network na agad nilang inumpisahan ang isang investigasyon upang matugunan ang isyong ito. G M A Network has just received a formal complaint from Sparkle artist Sandro Muhlach against two G M A independent contractors, Jojo Nones and Richard Cruz. Recognizing the seriousness of the alleged incident, G M A Network had already initiated its own investigation even before receiving the formal complaint. Ayon sa kanilang pahayag, ipinangako rin ng G M A Network na isasagawa ang investigasyon ng may pinakamataas na pamantayan ng katarungan at walang kinikilingan. Respecting Sandro's request for confidentiality, the investigating body will withhold all the details of the formal investigation until its conclusion. The network assures the public and all stakeholders of its commitment to conducting this investigation with the highest standards of fairness and impartiality. Dagdag pa ng pahayag. Ayon sa mga ulat na kumakalat online, di umano'y naharas si Sandro, anak ni aktor at negosyanteng si Niño Muhlach, ng dalawang lalaki sa G M A Gala twenty twenty-four na ginanap sa Marriott Hotel sa Pasay City noong Hulyo. Nagpost si Niño ng isang cryptic message sa Facebook na naging sanhi ng kontrobersiya. Ang kanyang mensahe, "Inumpisahan nyo, tatapusin ko." Samantala, ang asawa ni Niño na si Dianne Abby Tupaz ay naglabas din ng kanyang damdamin sa social media. Pinalaki at iningatan naming mabuti ang aming mga anak na puno ng pagmamahal at pag-aaruga. Tapos wawalang hiyain lang ng mga kusinong tao na nilamon ng kademonyohan sa katawan para magawa yung ganong klaseng kababuyan. Hindi kami makakapayag na hindi namin makakamit ang hustisya habang buhay na dadalhin ng anak namin yung kababuyan na ginawa nyo sa kanya. Wala kaming pakialam kung sino kayo o kung sino ang poprotekta sa inyo.
Sisiguraduhin namin na pagbabayaran nyo yung ginawa nyo. Hindi namin hahayaan na may mabiktima pa kayo na iba. Itutuloy namin ang laban. Managot ang dapat managot. Nakakanginig kayo ng laman. Sinusubukan pang kunin ng A B S C B N News ang pahayag ni Niño Muhlach, ngunit wala pang tugon mula sa kanya sa oras ng pagsulat. Mga ka-showbiz, ano ang inyong opinyon sa kontrobersyal na isyong ito? I-comment nyo na sa baba at huwag kalimutang mag-subscribe para lagi tayong updated sa mga pinakabagong balita sa showbiz. Ito ang Kita-Kits Showbiz. At ito ang inyong Showbiz News Update.